Ito na ang hinihintay ninyo, mga kapatid. Ito ang magpapatunay kung swak nga ba si Duterte o lalabas sa Netherlands. O mga D D S, kayong mga nanonood sa akin, um, huwag niyo muna kayo magagalit kung uh, marinig niyo ang hatol, ha? Mga kababayan. To be honest, mga kababayan ko, nais kong ihatid sa inyo ang mga balitang ito, mga kababayan ko. May pag-asa nga bang si Digong lumabas, mga kababayan ko, o wala na? O tila uuwi ng nasa garapon sa Pilipinas? Panoorin natin ang video na to.
Isinumite na ng International Criminal Court's Office of the Prosecutor ang mga dokumentong naglalaman ng mga akusasyon laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Attorney Gilbert Andres, abogado ng E J K Victims at Executive Director ng Center for International Law o Center Law, isa sa publiko ang dokumento kapag na-redact o natanggal na ang mga pangalang nakasaad doon para sa kanilang proteksyon. Dagdag ni Andres, malawak ang akusasyon kay Duterte kaugnay ng crimes against humanity. Posibleng kabilang dito ang gender-based violence, imprisonment on arbitrary grounds, torture at iba pang hindi makataong gawain.
Ayan, mga kababayan ko. Ito yung pinipigilan ng mga Duterte supporter na makaabot doon. Mga D D S, makinig kayo sa akin. Tatapatin ko na kayo. Malabo pa sa tu- malinaw na tubig na makalabas tatay nyo. Yes, mga kababayan. Malabo na. Kasi kung iisipin nyo ano yung sinumite, ito masakit to sa kanila eh. Pakinggan nyo mabuti ah.
Duterte. Ayon kay Attorney Gilbert Andres, abogado ng E J K Victims at Executive Director ng Center for International Law o Center Law, isa sa publiko ang dokumento kapag na-redact o natanggal na ang mga pangalang nakasaad doon para sa kanilang proteksyon.
Mm-hmm. Ito na yon. Alam mo yung, yung sa kaso ni Digong na sinubmit nila doon, pupunta yung mga victim sa Netherlands and then haharap sila doon sa trial. At yung mga fam, yung mga dapat tanggalin doon sa trial doon, tatanggalin nila. Mga kababayan ko. So, himayin nila yon, mga kababayan ko, para ma-chop-chop ng maayos yung mga uh, kaso na ipapataw dito kay Digong. Ang pinakamainit dito, mga kababayan ko, ang guaranteed dito, mga kapatid, is wala nang balikan to, mga kababayan ko. Ilang taon na si Duterte, mga kababayan ko, mabubulok na to sa kulungan dun. Mga kababayan.
Dagdag ni Andres, malawak ang akusasyon kay Duterte kaugnay ng crimes against humanity.
Correct. Kasi tignan nyo ah, mga kababayan ko, napakalawak nung nangyari. Yung damage na ginawa nito. Napakalawak, sobrang lawak ng damage na ginawa nito. Even yung mga tao, mga kababayan ko, na talagang na biktima.